Sa mapagpalang hapon sa atin lahat mga ka-idol, mga ka-glords. So saan man tayo naroon, so pagpalain nawa tayo sa hapon na ito at mga blessing. So habang ako narito at nagmimerienda sa may veteran, so may dala-dala akong pagkain at may mga aso na lumapit sa akin na tuwang-tuwa dahil may dala akong pagkain. So hindi ko naman sila kilala kasi yung isa lang nakilala ko, yung kulay brown, ngayon dumami na sila. So nagyaya siya. So tara, let's go mga ka-idol, panoorin natin. Mga ka-idol, oh. Nagkagulo na sila, oh, ayan. Ay, sis. Ah. Ay, teka lang, teka, teka, ha. Oh, teka lang, ha. Isa-isa lang, saglit lang, ha. Teka lang, babe lang. Teka lang, saglit lang, ha. Babe kayo, ha. Saglit lang. Saglit lang, steady. Upo lang dyan, ha. Teka. Teka nga, kulit. Saglit lang. Oh, ayan mga ka-idol, oh. Oh, hintay, isa-isa lang, ha. Oh. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Sabi ko isa-isa lang. Ulit. Isa-isa lang eh. Sabi sa isa lang. Isa lang. Oh, isa lang ha. Isa lang. Isa lang. Oh. Isa-isa lang. Isa lang ha. O, kulit. Oh. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Oh. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Ikaw naman itim. Oh. Isa-isa lang. Oh. Isa-isa lang. Isa-isa lang. Tama na. Tama na. Tama na. Wala na. Wala na. Oh. Ano na? Sa baba. Sa baba. Sa baba. Ayun o. Sa baba o. Ayan o. Hindi nakita. Yun na. Kinain na ni Kulit. Yun lang mga ka-idol. Thanks for watching and God bless po. Thank you. Bye. Wala na. Wala na. Next time na uli. Next time na uli, okay? Thank you. Next time na uli, ha? Thank you. Next time na uli. Okay? Next time na. Bye. Thanks for watching mga ka-idol. Mga ka-idol, so nag-short yung pagkain ko. Kulang pa. <laughs> So next time ulit, dadamihan natin. Okay? Thanks for watching. Maraming salamat po. Bye. Ito po si Boy Gala Juan. Nagsasabi magandang hapon po at pagpalain na tayo sa buong araw na ito. Okay? Thank you and God bless po. Bye.